Gayang kalakihan.
Opo. Liit po yung pag gumaling.
Ay, wala, ayoko. Ang laki.
Hello guys! It's me, ang Tita ng Calapan. So for today's video guys, samahan niyo po ako ngayon papuntang Madel Betis Eyebrows Professional para magpa-eyebrows and of course magpa-lip tattoo kasama ang aking nanay at ang aking unica iha. Located at Gumamela, Balayan, Batangas. <laughs> Hello everyone! For today's video guys, nandito tayo ngayon sa Madel Betis ng Professional Eyebrows. So, ang nanay ko po, naisip ko po na palagyan na siya ng eyebrows. So, tara po sa loob at tunghayan natin ang magandang kilay na ibibigay ni Madam Betis. Hello po!
Hello, ma'am.
Ayan, good morning po.
Good morning po sa inyo.
Ang ganda naman, guys. Itong kanilang clinic is super clean. Ang ganda. Ayan, napaka-aesthetic, fashionable. <laughs> Yan, medyo hindi kami na-inform ni Madam na ang kanila nga palang kulay ng kanilang clinic is black. Ngayon, ang ganda ng kulay namin. <laughs> Pamatay peste. Kanina yan. So, guys, si Madam Madel po ang bahala na sa nanay para sa kanyang kilay. Ang nanay ko naiwan. Guys, ang nanay ko po ay naiwan sa sasakyan. Meron po kaming naisip na plano para sa nanay. Diga na ha? Diga ang nanay ang kilay sampak na gano'n. Ngayon, sasabihin niya, talaga ang gusto niya is, "Ayoko ng ganito." Sasabihin niya, "Sige po, sige po. Ako na po ang bahala." Ano ha? Tapos, pero ang ilalagay niyo lang is pen, yung madali siyang burahin.
Opo.
Ano ho? Tapos kung ano man ho ang i-react ng nanay, edi yung medyo may kasama kayong pangigigil na yan po at talaga ang maganda.
Ganyan Talaga po yan.
Yan, mga ganyan. Para mapaniwala mo.
Alam ko naman isang buwan lang ganyan.
Yung mga ganyan.
Kabahan ako.
<laughs> So, abangan natin ang reaksyon ng Lola ng Calapan. As you can see, guys, ang loob, napakalinis. Ang higaan, very cleanable. Orange. Ayan, super nice. Di ba? Kaya yung lahat ng ipagagawa ninyo is very, ano na, safe. Dahil si Madam Madel Betis, eh, professional na po siyang gumagawa. Kaya hindi po ako natatakot na magpagawa at saka po,
Hello po sa ating lahat, sa mga fans po ng Tita ng Calapan. Nandito po siya ngayon sa Madel Betis and I am Madel Betis of Madel Betis Eyebrow Professional. So ngayon po, nakita ko kasi na si inay po ay walang kilay.
Kalbo na.
Tapos ginuguhitan po ng Tita ng Calapan. <laughs> Ngayon, gusto ko po sanang bigyan si inay ng magandang kilay.
So,
Ano pong gusto niyong style ng inyong kilay?
Gusto ko yung maliit lang, hindi malapad.
Okay po.
Guys, abangan nyo po ang bagong kilay ni Nanay from Madel Betis. Ang ganda nyo. In fairness. Ang ganda. Mukhang hindi pinaghandaan talaga ni Madam.
Hindi po.
Hindi.
Feeling ko nalapadaan lang kayo.
<laughs> Okay, so let's go. And tara po sa new look ng nanay ko. Ayan. Thank you, Madam Madel.
Sige po, ako pong bahala.
Guys, ito na po yung before. Ayan. So guys, ayan, ano po yung nakikita niyo na gusto niyo pong baguhin po sa aking madagdagan, ma-enhance, ika nga.
Ah, okay. Sa brows po, okay naman po yung before. Kailangan lang natin i-neutralize kasi nagda-dark na siya. Nag-oxidize na yung pigment. Ilang taon na po ba yan?
7 years, I think.
Kailangan. Bali, cleansing muna tayo ngayon, Nay. Ano po? Tapos, anesthesia po. Yung anesthesia po natin is topical lang. Ano po? Wala pong itinuturo. Lalahid lang po siya, tapos mamamanhid na po. Then, ibababad po natin yan ng 30 minutes. Tama lang po yung ganyang kakapal. Para po kayo ay mas bumata.
Maganda. Maganda, inay. Promise. Hindi ko pwede ang isang linya lang.
Then pag sobrang nipis, ano kay tatay.
Kaya nga i-enhance eh. Oh.
Tama lang po.
Pikit lang kayo, Nay. Mamaya kayo mag-ano na.
A do ba do ba do, a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do. A do ba do ba do, do ba do ba do. A do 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 do, a do ba do ba do, a do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do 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 ba do, yeah.
Yan po ay medyo dark lang sa una po. Ah, maglalay pa po yan. Okay. Yan.
Gayang kalakihan! Gayang kalakihan!
Opo. Ano naman yan? Liliit po yan pag gumaling.
Ay, wala, ayoko.
Oh.
Magka-corner nanay ha!
Demanding si nanay.
Magla-light pa po.
Ay, aroy!
Ganda inay, bagay sa inyo.
Ang laki!
Liliit pa po iyan. Yan po igagaling pa. Maglalight pa yan after 1 month.
Yes po.
Yung gayang kaitim na yan. Ganyan eh.
Opo.
Ganyan po siya ng 1 month. Magla-light pa naman po yan.
Magla-light pa naman yan, ay.
Tapos magbablend po po si
Okay lang yan.
Opo. Bagay po sa inyo.
Ang amin ho ay ganyan din.
Yung gayon konti lang dapat ang aking gusto.
Ganyan din
Yun
Ay, ano po
po nung
nga, yan.
yan? Gaan din po
Ganyan din yan nung una.
una.
yan.
Ha?
Gaan po. Okay naman po sa inyo eh. Mas okay nga po makapal.
Ayoko yun.
Ninipis pa yan, ay. Gayon, gayon nipis.
Ah.
Hindi ka po. Kaganda naman.
Ay, hindi ako nakikili ng gano'ng kalaki.
Ay, hindi ka po kayo nagagi. Yan po yung pinakita ko kanina eh.
Yan ang aking kilay.
Ayoko nung
Oh, gandang-ganda nga.
Hindi ako lalabas na rin.
Bakit, nanay? Maganda naman po ah!
Yan, ganyan lang gusto ko sa akin. Mundi sa iyo, munti lang ngayon, no?
Yung ganyan.
Gayon.
Ay, nung una ho, ganyan din yan.
Hindi ako lalabas pagka ganito nung tarot ng...
Gandang-ganda naman, ay. Kaya ano.
Eh, Nay, sabi ko maninibago nga kayo, pero pag na...
Ay, sobrang lapad naman!
Yan ho ay naliit.
Oh, baka pinaprank mo, ha?
Ay, hindi, hoy, mahirap yan. Naka, ano yan?
Ay, hindi po ako na...
Dugo.
Ma'am, di niya po nagustuhan ang gawa ni Miss Madel?
Hindi niya nagustuhan, ma'am.
Ay, inay, yan po ay sandali lang mga 2, ay, 1 month. 1 month lang yan, ay.
Yan ho'y paliit ng paliit. Habang na ano ha, na parang palinis ng palinis, pag po ng pag.
Yes po.
Mga isang buwan lang na.
Ako din po. Ganyan din. Ganyan din po ang amin nung una.
Ayan lang ang gusto ko yung kaliit lang.
Inay, inay pa, pag nalili...
Oo nga po. Titigan niyo po, bagay na bagay sa inyo.
Natawa kasi.
Yo, paliliwanag ni Madam Madel.
Opo, opo po kayo.
Ganito, inay.
Naku, Diyos ko.
Gandang-ganda nga. May love sa'yo ng... Ay, sorry.
Hindi, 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 ganito.
Susunod ko na.
Hawakan niyo po ang salamin. Tingnan niyo po.
Oh, bagay, kaganda.
Ay, ayoko na rin kalaki.
Liliit din po yan pag nagtagal.
Liliit pa nga yan.
Ito niya na nagpatibay.
Parang iiyak na, inay.
Oh, yan oh, ganda oh. Yun oh. Wow.
Ayoko.
Oh, hindi, seryoso.
Okay po yan, tag-ulan.
Na, ito po ay kada ligo ninyo, nagpe-fade po siya.
Opo, mag-update.
Bali, ito po ang susundin. Ito po, itong linyang ito, tsaka ito. Di, halimbawa, bukas maliligo kayo. Halimbawa lang ha, magninipis na po siya dito hanggang sa gumanto na siya.
Ayoko.
Hindi nga pwedeng alisin na yan. Ako na sunod.
Ay, ayoko. Sabi naman din sa'yo, ayoko nung gano'n rin kalaki.
Hindi nga yan. Liliit nga siya ng liliit.
Yung basta maliit lang pagkalaki agad.
Ganun nga siya, magiging ganun siya.
Maliit. Ba't hindi agad yung gayo kaliit na lang?
Pag naliguan pa, magpe-fade po.
Ay, mawawala po agad.
Madam, pagka, halimbawa, ilang araw po ba pag sa inyo po?
Isang buwan po, ganyan. Tapos wala.
Magkano na po siya, no?
After 1 month, 9.
Tiis nga lang. Ganyan po ako, nanay.
Tapos bawal po maligo ng 2 weeks. 2 linggo pong bawal maligo.
<laughs>
Sabi ko sa madami mo, unti lang.
Ay, yan nga po naliit.
Sabi ko sa madami yung pagiginuhit, ikontik na lang.
Maninibago nga kayo sa una. Nakita na rin, ako pa eh.
Taon na lang yun, ay.
Kanya mamaya ako din.
Isang buwan lang eh. Huwag kayong lumabas ng isang buwan.
Ganda po kayo eh.
Nanay, ang ganda mo.
Yun.
Naku!
Uy, Uy, ala, ang ganda din.
Wow, ganda.
Ay, hindi, wag kinailas, oh.
Okay, go. One.
Okay po.
Smile. Model tayo ni Madam Ate. Ipakita nyo na ganyan talaga si Madam.
Masama ang loob eh. Masama ang loob.
Tingnan niyo naman sa akin.
Oh, ganda.
Oh.
Para ko dyan tsunggo eh.
<laughs>
Ang pangit. Ang ayaw ko mong ganda rin kalaki.
Parang pinapalabas ng nanay na hindi magandang gawa eh.
Ako po eh, hinahangaan ng madami.
Yeah.
Hindi niyo po nagustuhan.
Yeah, si nanay. <laughs>
Iiyak na si nanay.
Naiiyak na si Madam Adele.
Hindi niyo po nagustuhan.
Uy, baka ako pinaprank mo lang na ganda rin kalapad ari eh.
Ay, hindi po, inay.
Ay, hindi po ako natanggap ng prank.
Ganyan talaga.
Ako po ay natatakot pag ganyan.
Ganun post na, inay. Dali na. Kaya, ang ganda na. Oh, one, two, three.
Okay po. One, two, three. Kaganda niyo eh.
Ayoko nung ganun kalapad. Sabi ko man din yung maliit lang kagay ko kaliit.
Ang ganda naman eh. Oo.
Hindi ah. Ayoko talaga.
Ganda yan ha? Okay. Ayaw na ganyan?
Ayoko.
Hindi na naman bubugay ni.
Dahil pag ako nagkikilay, konting kayo lang man din kita niya. Hindi mo ako pinalaki naman na rin.
Kala ko ikaw ganyan ang gusto niyo kalapad.
Hindi ah. Sinabi ko kay Charity na maliit lang kagay.
Ganyan lang.
Hindi man ako nagkikilay sa pool sa iyo noon tayo.
Ano?
Tigil sa pool naman, hindi ako nagkikilay ng kayan.
Okay, pwede.
Ayusin ko po yung pagkalapad niya.
Ganda.
Pa, dito ka.
Wow!
Ayan, inay. Mas inayos ko na siya.
Oh, ba't lalo namang lumaki rin naman lalo? Oh, si Charity, palo kaluka naman na rin si Charity. Ay, sabi paliliit, lalong lumaki. Hindi, si Charity mo, sira ulo na.
Naiyak na.
Ay, ayaw ko nga nung gayong malaki. Kalaki, gayong kalaki ni.
It's a prank! Alam niyo guys, napakabait ng nanay, hindi nagmura. Hinintay ko murahin.
Feeling ko yung iyak ng inay yung pipigil.
Sabi pa ng inay, baka daw ako'y magalit. Ano, magmura ka ba? Ito pipigilan pala ang pagmumura. Yay! Akala nyo ha, makakaisa kayo kay Madam Adele, di ba?
Yeah, maganda rin. Oh, kanina para ako.
Oh, inay, ganun talaga ang tinta. Kahit ako, gagainin din ako. Doon ako hahuli ng tinta para tumalab masinip yung ano. Tama po?
Opo.
Kala kay gayon na eh, hindi ako lalabas ng isang taon eh.
Guys, congratulations kay Madam Adele. Ang ganda niyang kasabwat.
Ganda na oh. Para kayong dalaga.
Yung nakaupo na.
Ang hirap pagpigil ng
Pati si Miss Madel naiyak na.
Alam niyo guys, doon ako sa CR, mamamatay muna ako ng katatawa at pakinig ko yung ano, yung reaction ng nanay. Doon ako sa CR, mamamatay ako ng katatawa doon. Tinigil ko muna, sabi ko, oh wow!
Oh, yeah!
Ang galing niya.
Pati kami nanay napapayak sa iyo.
Oo. Na-enjoy ko yung ano mo. Sabi ko, ano kayong diskarte ang gagawin ni Madam? Kasi binura niyo nung una eh.
Opo.
Sabi ko, ang galing. Yung pala yun. Kaya tumago ako sa CR.
Nagpakita ko rin.
Ang galing.
Baka po kasi pag inuna ang prank, hindi na magpagawa ang inay.
Ayan o.
<laughs> Baka matakot.
Ayan. Ay, ang ganda. It's done, nanay.
Oh. So,
So, ano po masasabi ninyo sa gawa ni Madam Madel?
Thank you very much, Ma'am Madel. Napakaganda ng kilay. Kanina akala ko yun na, Diyos ko. Pero ngayon, tuwan-tuwa ako, ang ganda. Gusto ko.
Ah. So, ano ang masasabi niyo sa inyong mga followers na kapwa ninyo? Invite niyo sila dito sa Madel Betis.
Mga kasenyor ko, mga followers namin, kung gusto niyo magpagawa ng inyong kilay, pumunta kayo dito kay Madam Mabel, Madel Betis.
Madel Betis.
At napakagandang gumawa ng kilay. Tingnan niyo yung kilay ko.
Salamat. Congratulations, nanay!
Ang ganda nga, hindi na biro. Pero kanina talaga ako iyak.
Okay, so now guys, ako naman po ang sunod na kikilayan and of course yung lips ko, gusto ko magpa-red lips. So, let's go po.
start! Wala nang prank.
Wala nang prank. Oo nga, madam. Excited po. So, ibababad po ulit ng 5 minutes.
So, naglalagay po ako ng light shade dito. Skin tone shade para makover yung dating tattoo niyo po. Kasi makapal na yung dulo eh.
Mm.
Nag-expand na kasi siya kasi sobrang tagal na.
Mm. Oh.
So, ngayon, kailangan nating magmukhang pointy yung dulo. So, naglalagay ako ng skin tone para makover yung old tattoo.
Mm, mm.
Ang ini-area namin.
Okay.
Ang linis na niya.
Hmm.
Hmm. It's a wrap!
Okay, so done na po ang aming pagpapaganda dito sa Madel Betis Eyebrow Professional.
Del Betty Eyebrow Professional.
Yes. Of course, thank you so much sa staff na Madel Betis sa pag-assist sa amin. And of course, kay Madam Madel Betis
Yes.
Thank you po.
sa maghapong paglilingkod sa aming pamilya. <laughs> Oh, uuwi kami na may ngiti sa labi, guys, dahil kami po ay super ganda na.
Yes. Thank you po.
Oh, yeah.
Perfect! So ano pa ang inaantay ninyo? Pumunta na po kayo dito sa kanilang clinic na matatagpuan sa
Barangay Gumamela, Balayan, Batangas.
Oh, yes! Or, PM lang po kayo sa page ni Madam Madel.
Facebook page is Madel Betis Eyebrow Professional.
Oh, yes.
Yes.
Sana na-enjoy po ninyo ang aming video. Hope you like it, guys!
Yes. Thank you.